Ngayon, may tanong ako sa inyo. Nang pumano si Jesus dalawang libong taong nakalilipas, ano ang dahilan kung bakit siya ipinako sa krus ng na mga nag na naniniwala sa Diyos? Bakit nila yun ginawa? Marahil ay maraming dahilan. Ang pinakamalaking dahilan ay na hindi nila nakilala si Jesus, ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Kung naniwala sila at lubusang naunawaan nila na si Jesus ay ang Diyos na pumarito sa lupa sa laman, mga ngahas ba silang ipako siya sa krus? Hindi nila magagawa ang ganoong bagay. Pagbinasa natin ng Matthew chapter 27, Makikita natin kung ano ang sinigaw ng mga nag-aangking naniniwala sa Diyos nang sinubukan nilang ipako si Jesus sa krus. Ano ang sinabi nila? sumigaw sila ng, kung kasalanan ng ipako siya sa krus, pananagutan namin at ng aming mga anak ang kanyang dugo. Pag binasa natin ang Acts chapter 24, mauunawaan natin kung ano ang tingin nila kay Jesus. Sa mga mata ng mga Hudyo ng panahong yun, si Jesus ay isang erehe na iba sa Judaismo. Tinuro ni Jesus sa mga tao na siya ay Diyos. Sinabi niya na ang mga sumusunod sa kanyang salita ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at naang mga kumakain ng kanyang laman at umiinom ng kanyang dugo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa palagay niyo ba, naging madali para sa mga tao na magkaroon ng ganap na pananampalataya kay Jesus sa panahong yon? Dalawang libong taon ang lumipas. Sa ating pananaw ngayon, mukhang hindi mahirap na magkaroon ng pananampalataya kay Jesus hindi ba kayo sang-ayon? Kung darating si Jesus sa lupang ito at mga ngaral ng kanyang mga salita, tila magiging mabuti ang takbo ng ebanghelyo rito at doon, hindi ba? Gayunman, pag-iisipin natin ang sitwasyon dalawang libong taong nakalilipas sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri sa Biblia, walang sino man ang tumingin kay Jesus gaya ng pagtingin natin sa kanya ngayon. Ito ay tunay na kasawimpalad. Kaya sinasabi ng Biblia na ang pagkakilala kay Kristo ay ang hiwaga ng lahat ng hiwaga ng Diyos. Buksan natin ang Colossians chapter 2 verse 2. Upang maaliw sana ang kanilang mga puso sa kanilang pagkakaisa sa pag-ibig at magkaroon ng lahat ng mga kayamanan ng buong katiyakan ng pagkaunawa at magkaroon ng kaalaman ng hiwaga ng Diyos na si Kristo. Si Kristo ang hiwaga ng lahat ng hiwaga. Hindi madaling makilala ng tama si Kristo at tanggapin siya. Pag sinabi natin, Kristo, sino ang tinutukoy natin? Hindi ba ito tumutukoy kay Heso Kristo? Kung gayon, paano nagpupropesya ang Biblia tungkol kay Jesus? Ang Diyos na tagapaglikha na lumikha ng langit at lupa at lahat ng naruroon ay ipapanganak bilang isang bata at isang anak na lalaki. Hindi ba ito nakapropisya sa Isaiah chapter 9 verse 6? Sa kabila ng mga ganitong propisya sa Biblia, nang pumarito si Jesus sa lupa at nangaral ng Ebanghelyo, walang nakaalam na siya ay Diyos, walang nakakilala sa Kanya. Ito ay dahil may nakapakong ideya ang mga tao tungkol sa Diyos. Kilala lang nila siya bilang ang siyang naghahari sa buong sang katauhan at namamahala sa buong sang sinukob sa dinakikitang mundo nang may napakalaking kapangyarihan at autoridad. Kaya nang isinilang siya sa lupang ito sa laman, nagsusuot ng anyo ng tao na hindi kailanman inasahan ng mga tao, walang nakaunawa na siya ang Diyos. Kaya sinabi ng Biblia na ang pinakadakilang hiwaga sa 66 na aklat ng Bibliya ay ang paghahanap at pagkilala sa Diyos. Dahil hindi nila alam na si Jesus ay Diyos, ipinako nila siya sa krus. Sinampal pa nila ang kanyang muka at sinuntok at kinutsa pa nila siya. Ginamit nila ang katagang sekta ng mga Nasareno nang walang anumang pagsisisi dahil hindi nila alam na siya ang Diyos. Walang makakagawa nito ng sinasadya, Kamukha niya tayo, mayroon siyang mga mata, ilong, tainga, at bibig Kaya sinabi ng propeta na ang hiwagan ng Diyos ay si Kristo At sa gayon, ang pagkilala kay Kristo ay ang pagunawa sa hiwagan ng Diyos Dito, nais kong tapusin ang sermon na ito Maraming salamat